Good evening mga kalingay, gumagawa ko ng sabaw. Gusto ko kasing humigop ng sabaw. Ayan. Meron kaming adobo ginawa <laughs> ko. Sinigang. Sinigang kasi lalagyan ko ng sinigang mix. Gusto ko lang kasing humigop ng sabaw mga kalingay. Hintayin lang natin kumulo at lalagyan ko ng sinigang. Ito mga kalingay. Ayan na, kumukulo na. Lalagyan na natin ng kunti lang naman. Na umasim lang siya. Gusto ko lang ng maasim na sabaw. Ayan. Tikman natin kung tama ng asim. Mm. Ayan mga kalingay, kulo-kulo na. Kakahigop na ng sabaw si Kalingay. Pasaw kuno ini pasaw. Charot. <laughs> Okay, pwede na. Kulong-kulo na mga kalingay. Pwede nang humigop si Kalingay ng sabaw. Oh. Lagyan natin ng sili kahit isang piraso lang. Ayan. Para sinigang na talaga siya, o diba mga kalingay? Isang piraso lang kasi konti lang naman. Oh, ayan. Pwedeng pwede nang kumain. Humigop ng mainit na sabaw si Kalingay. Buti na lang talaga meron akong lutuan.